So hi guys, so pag ganyan-ganyan lang si ate, palinis-linis lang pero one hundred fifty thousand ang sahod niyan. Woo! Hi guys, ako nga pala si Pininholan, isang O F W dito sa Netherlands. Nagko-coffee muna ako dyan kasi papasok na ako sa trabaho. Is Friday day na naman, isang last day na naman ng weekend. So pagkatapos ay nagbihis na ako ng sa aking sapatos. Alam mo naman pag isang O F W, ayan, bahay trabaho lang.
Atos.
Ito pala ang aking baon, may kanin ako at saka ulam ko, yan lang muna. So while ako nag-antay ng oras, upo-upo muna ako at maya-maya ay alis na ako ng bahay kasi nga ang train ko is eleven forty-one. Isang araw na lang, mag- mag-weekend na, kaya masaya ako kasi nga pag kinabukasan is free ko na. So napakaganda ng panahon kahit malamig pero ayos lang basta maaliwalas, walang problema at may sikat ng araw. So naglalakad nga pala ako papunta ng trabaho. Alam nyo ba guys, araw-araw nagbabaon talaga ako ng kanin ko at saka may ulam kasi hindi talaga pwedeng hindi ako kakain ng kanin. Hoy, manghihina talaga ako guys. Kagaya sa ibon na to, nanghina kasi walang kain. Hoy! So ayan, napakaganda talaga at maliwalas talaga ang panahon kahit malamig, ayos lang yan guys. So while ako naglalakad guys, napansin ko talaga na marami nagtatanong sa akin.
Akin.
Sabog naman ang aking notification guys kasi nga marami nagtatanong kung paano nga ba daw ako nakapunta dito at paano ako nag-apply dito o kung paano nga ba daw mag-cross.
Pan.
Guys, marami na akong video naka-upload na kung paano ako nakapunta dito, paano ako naka-apply. Kaya scroll scroll nyo lang dyan guys, nandyan lang yan sa baba ng mga videos ko, tingnan nyo na lang. Dumating nga na ako sa train station guys at nga pala yung Intercity na sasakyan papuntang Amsterdam guys. So yung Amsterdam pala isa yung capital dito sa Netherlands. Hoy, siyempre alam nila yan guys.
Ayan.
Maya-maya lang ay dumating ang aking sasakyan na Arnet. So ayan, eight minutes lang pala guys, to stop lang. Pagkatapos ay makakarating ka na sa station kung saan ka bababa. Ay pagkatapos ay pumasok na nga ako. Pumasok na nga ako sa loob ng train guys at may nakita akong baby. So pinauna ko muna, hindi naman masyadong truck ngayon guys. So ibig sabihin hindi masyadong maraming passengers kaya ayon maluwag at maraming pang bakanting upuan.
Ayan.
Ilang sandali lang guys ay dumating na ako sa station guys. Ito yung pinaka-last na at nag-outstopin na ako. Ibig sabihin ay lumabas na ako ng train. Alam mo, eight minutes lang po talaga. So ito nga pala ang kabuuan guys. Napakaganda ng panahon at maliwalas at nag-check out na rin ako. Kailangan natin mag-check out yan para hindi magdoble ang binabayad natin. Iikot pala ako sa kabilang lane guys kasi nga may ginagawang kalsada dito sa harap namin kaya hindi ako maka-shortcut ng dinadaanan ko lagi. So kaya umikot muna ako sa medyo malayo-layo na tuloy kasi napapaikot ka pa doon pero ayos lang kasi marami pa naman akong oras. Ayan, so malapit na nga ako dumating sa aming pinagpapasukan trabaho guys. So ito pala yung entrance guys. Ayan, Cerelia po ang pangalan ng aking company. Ito kalaki ang aming company na pinapasukan guys. Ayan, factory pala yan ng mga pancake. Pagkatapos ninyo, nakikita nyo ba yung ganyang apat na o limang ano silver? So ibig sabihin guys, yan po ay lagay ng mga ingredients kung saan dyan nilalagay ang mga flour, ang mga sugar, diba? Napakalaki. At ito na pa yung kantin namin guys ay para siyang bridge. Well maintained talaga yung kantin namin at malinis. At pagkatapos ay pumasok na nga ako sa loob. Ayan, yung, yung door pala namin guys, ayan, automatic pala yan. Ay, syempre naman, lahat naman automatic yan. Okay, okay. So tiningnan ko muna yung aking schedule guys. Ayan, so tiningnan ko muna dyan, nakita ko na aking pangalan at alam ko na kung saan ako papasok at kung saan line ako.
Pasok.
Pagkatapos ay pumasok na ako sa loob at pagpasok ko sa loob guys, so kailangan mo na mag-tap uli kasi nga maghahanap ka ng uniform na suit sa'yo. So alam ko naman ang yung susuotin ko. So letter M lang ako. Letter M! So ayan, so binuksan ko na nga yung aking locker guys kasi nagkuha na ako ng uniform. So pinili ko yung waistline na forty-six. Ah, waistline forty-six. So ayan, kumuha na nga ako na yun guys.
Ayan.
Kulay blue pala yung anong ano namin guys, yung pants at pagkatapos yung trou na tinatawag namin dito ng trou guys. Yung makapal po yan guys kasi medyo malamig na talaga. So Binalik ko kasi nga may mancha. So ayan, pumasok na rin ako sa locker ko guys. Pagpasok ko sa locker, ayan, maghanap ka rin ng uli ng yung locker. So everyday pala iba-iba yung locker namin. Pag fast contract ka na, so may sarili ka ng locker. Pero ako hindi. Kaya kung anong available dyan na locker, so bubuksan mo na, ayan, ayan, ikaw na ang bahala.
Kaya
Pagkatapos ilagay ko na yung mga gamit ko kasi magbibihis na ako ng aking uniform. So ito nga pala yung aking locker guys. So di ba, napaka-organized at nagbibihis na nga. Nagsapaw-sapaw nga ako ng damit ko, ng damit ko guys kasi nga medyo malamig talaga sa loob. Ayan, so naka-ready na ako. Suklay-suklay muna. Kailangan natin presentable guys. Ay, don't mind the ano yan guys, yung bowl namin sa likod. Ag hindi pa rin ako natapos magsuklay guys.
Goy.
Kailangan natin presentable kasi nandun yung crush natin sa loob. Agoy, oy, nagka-crush na si Pinoy. Oy, pagkatapos ito na lahat guys, ready na ako. So ayan, so ready na ako paakyat ng taas. So mayroon pa kaming elevator, pwede na ako sumakay ng elevator kasi nga mas maganda mag-trap lang ako. Ibig sabihin maghagdanan lang ako. So yan pala, nasa second floor pala yung kantin namin. Marami kasing sumakay ng lift kaya nag-trap na lang ako, naghagdanan lang ako. Pagkatapos ay pumasok na nga ako sa kantin. Ba, nakita ko si ate. Isang Pinay din niya.
Ite.
Pag ganyan-ganyan lang trabaho ni ate, pero malaki ang sahod niya, one hundred fifty k. Agoy, kalaki. Pagkatapos ayan guys, maraming coffee dito guys. So libre na yung coffee kung anong gusto mo. Nandyan na lahat. Agay, kahit i-unlimited mo pag-drink ng mga coffee dyan guys, walang problema kasi libre naman guys.
Kay.
So pero ako guys, ayan, chill lang muna ako lagi guys ngayon kasi napapa-cleansing ako. Ay, cleansing! Ayan, tingnan mo naman na sumubra na ngayon tubig. Pagkatapos <laughs> guys, ayan, ayan, napa, naparami pa tuloy, umapaw na tuloy.
Umpot.
So ayan, si Ate Cecil talaga napakasipag talaga yan. Ayan, ngayon Friday pala, ay ngayon Saturday pala guys, ay may party ang company namin. So yung mga anak ng mga staff, ayan, so papuntahin nila doon, ayan, at magbibigay ng regalo yung company namin, yung mga anak ng mga nagtatrabaho dyan. So while ako nag-aantay, ay dumating na nga ang kasama ko din at uminom muna ako ng coffee. Ay, napakasarap talaga ng coffee pag libre. Ay, talaga naman. So si Ate Cecil pala guys, ayan, tinanong ko sila. Yan pa si Ate Malo, si Ate Cecil. Tinanong ko siya kung ilang taon na ba siya dito. Guys, thirty years na siya dito sa Netherlands. Kaya tawang-tawa siya. At naman, tinanong ko naman si Ate guys, si Ate Malo. At mag thirty years na din siya dito. Napakatagal na talaga na nito guys. Pero si Ate Malo napakatagal na sa trabaho. At tinanong ko naman ang kaibigan. At ito naman aking kaklose sa loob guys. Ayan, ayan pala si Mikita guys. Kaibigan ko isang Ukrainian guys. Dalawang taon na pala siya dito guys. Ayan, so nauna lang ako sa kanya ng isang taon. So ayan lamang guys.
So
So maraming maraming salamat and thank you for watching and have a good day.